Noong gabi ng April twenty seventeen, ang magkasintahang sina Cassandra, labing pitong taong gulang, at Johnny, labing siyam na taong gulang, ay nag-organisa ng isang party sa bahay ng kanyang lolo't lola para sa kanilang mga kaibigan. Sa loob ng bahay, walang humpay na kasiyahan, may malakas na musika, alak, tawanan at marami pang uri ng mga bagay ng kaligayahan ng mga kabataan ang nababalot sa kapaligiran. Habang ang higit sa isang dosen ng mga teenager ay nagsisigawan at nagsasayawan sa ikalawang palapag, may isang kakilakilabot na lihim ang nakatago sa likod ng isang pinto na nakasara at nakasilyado. Dahil sa loob ng silid na yon, naroon ang lolo't lola ni Cassandra na parehong tahimik at hindi na gumagalaw. Sapagkat ang dalawang matanda ay kapwa wala ng buhay sa likod ng pintong nakasilyado. Ano nga ba ang nangyari sa loob ng bahay? Bakit masaya pa ring nagpa-party sina Cassandra at Johnny sa loob ng bahay habang ang kanilang lolo't lola ay patay na sa isang silid? Ano nga ba ang naging dahilan ng kamatayan ng dalawang matanda? Paano nila sinapit ang kanilang sariling kamatayan? Kung interesado ka sa aking kwento ngayong gabi, halika at aking isasalaysay ang buong pangyayari. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Cassandra Bjorg o kilala sa pangalang Cassie ay sinilang noong two thousand. Siya ay pinalaki ng mag-isa ng kanyang ina si Amanda Sterling. Dahil sa solo parent si Amanda, siya lamang ang nag-aalaga at nagtatrabaho para sa kanya at sa kanyang anak. Kaya aminado siya na napabayaan niya ang kanyang anak na si Cassandra at ang tanging naging katuwang nito ay ang pagpapagamit sa anak ng mga gadget. Sa patuloy na paglaki ni Cassandra, lalong nahirapan si Amanda na disiplinahin ito. Lalong-lalo na sa tuwing inaalis nito ang telepono sa kamay ng anak, magsisimula na itong magwala, magalit at manakit. Sa paglipas ng panahon, lalong nahirapan siya na palakihin ng maayos ang anak. Noong two thousand fifteen, labing limang taong gulang si Cassandra at tuluyan na nga ang tinalikuran ni Amanda ang pag-aalaga sa anak. Kaya ibinigay na niya ang buong kustodiya sa lolo't lola ni Cassandra na sina Wendy at Randall Bjork, na parehong animnapu't tatlong taong gulang. Sa pagpapaubaya ng pangangalaga sa dalaga, katulad ni Amanda, nahirapan din ang mag-asawang Wendy at Randall sa kanilang apo. At mas lalo pa silang nahirapan nang magkaroon ng kasintahan ang dalaga nila.
Ang kasintahan na ito ay nagngangalang Johnny Ryder, isang labing siyam na taong gulang na lalaki. Si Johnny ay hindi naging magandang ehemplo kay Cassandra dahil natutong tumakas ang dalaga sa bahay ng kanyang mga lolo't lola upang sumama sa kasintahan. Sa katunayan, ang pulisya ay nakatanggap ng maraming tawag mula sa nine one one sa pagitan ng October twenty fifteen at March twenty seventeen na may kabuoang tawag na tatlumpu't isang mga ulat para sa iba't ibang dahilan. Ang labing walong beses dito ay mula sa pagtakas ng dalaga sa bahay. Ang iba naman ay mula sa mga ulat na hindi pagkakaunawaan sa tahanan sa pagitan ng lolo't lola at ng kanilang apo. Ngunit hindi lamang simpleng hindi pagkakaunawaan ang nagaganap. Dahil nang umidad na si Cassandra ng labing-anim na taong gulang, sinimulan niyang atakihin ang kanyang lola. Ito ay nang pinaghinalaan siya ng kanyang lolo't lola na gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot na sa huli, ito ay napatunayang totoo. Katulad ng aking nabanggit, naging masamang impluwensya si Johnny kay Cassandra at ang isa na nga rito ay ang pag-udyok sa kasintahan na gumawa ng krimen. Ang krimen na ito ay ang pagpatay sa pareho nilang mga pamilya. At sinimulan na nga nilang gumawa ng mga listahan ng bawat miyembro ng kanilang pamilya. Nasa una nilang plano ay ang patayin si Amanda, ang ina ni Cassandra. Subalit naisip nilang mahihirapan sila dahil sa iba't ibang kadahilanan. Kaya pinagpaliban nila ito at gumawa sila ng panibagong plano para naman sa lolo't lola ni Cassandra. Sinimulan nila ang masamang balak noong gabi ng April one, twenty seventeen. Sa kanilang plano, sila ay magtatago at maghihintay sa labas ng bahay ng dalawang matanda sa nineteen eleven Furlong Run, Lawrenceville, Georgia, U S A. Kapag nakita nilang pinatay na ng mag-asawa ang kanilang mga ilaw, magiging senyales na ito para sa kanila na matutulog na ang dalawang matanda. Nang patay na ang mga ilaw, palihim na pumasok na sina Cassandra at Johnny sa loob ng bahay nang hindi sila napapansin. Sa kanilang pagpasok dahil sa pagkagulat ng dalawang matanda, wala silang nagawa sa pag-atake nina Johnny at Cassandra. Pinagbububugbog ni Johnny si Randall habang kinakaladkad naman ni Cassandra ang kanyang lola sa isang silid. Nilagyan ni Cassandra ng duct tape si Wendy sa kanyang mga kamay at paa. Pagkatapos, pinaghahampas niya ang matanda hanggang sa ito ay nanghina at nawalan ng malay. Ilang saglit lang, ipinasok naman ni Johnny si Randall sa silid kung saan dinala ni Cassandra ang kanyang lola. Ang dalawang matanda ay parehong mahina na at sugatan mula sa mga pag-atake ng dalawang kabataan. Subalit ang dalawang kabataan ay hindi nasiyahan sa kanilang ginawa at tuluyan na nilang winakasan ang buhay ng dalawang matanda.
Ito ay sa pamamagitan ng pagsaksak sa kanila ng kutsilyo ng walang humpay hanggang sa sila ay mamatay na. Matapos ang pagpatay, sinaraduhan nila ang pinto at nilagyan nila ng mga tape ang bawat butas nito upang sa gayon hindi lumabas ang mabahong amoy mula sa patay na katawan ng dalawang matanda. Kinabukasan, inaya ng magkasintahan ng kanilang mga kaibigan upang magparty sa loob ng bahay ng mag-asawang Randall at Wendy. Ang lahat ay masayang nagsasayawan, nagiinuman at kumakain na hindi alam na mayroong naganap na isang pagpatay sa lugar. At kasalukuyang kasama nila sa iisang bahay ang mga katawan ng biktima at ang dalawang walang pusong mga salarin. Lumipas ang gabi ng kasiyahan at dumaan ang mga araw na parang walang ginawang masama ang dalawang kabataan. Nagsimula na ring mabulok ang katawan ng mga biktima habang ang magkasintahan ay nananatiling nakatira sa bahay. Samantala, para hindi mag-alala ang mga kamag-anak ng dalawang matanda, patuloy na nagpapadala si Cassandra ng mga mensahe sa text sa mga miyembro ng kanilang pamilya. Ang dalaga ay nagpapanggap bilang kanyang lola na sinasabi na ang lahat ay nasa maayos. Gayunpaman, ang ilan sa kanilang mga kamag-anak ay nagdududa sa mga mensahe at nakakakutob sila na may masamang nangyari sa mag-asawa. Ang hinala ay lalong lumakas nang sinubukan nilang makipag-usap kina Wendy at Randall sa pamamagitan ng pagtawag sa kanilang telepono. Subalit ni isa sa dalawang matanda ay hindi sumasagot sa mga tawag. Dahil dito, hiniling ng ilang miyembro ng pamilya nina Wendy at Randall sa mga pulis na gumawa ng welfare check sa bahay ng mag-asawa. Mabilis namang tumugon ang mga pulis at pumunta sila sa bahay ng dalawang matanda noong April six, twenty seventeen, mga bandang six oh nine ng gabi. Sa kanilang pagkatok sa pinto, walang sumasagot sa loob ng bahay kaya pinagpasyahan nilang bumalik na lamang. Sa parehong araw, bumalik ang mga pulis ng eight nineteen ng gabi, ngunit sa pangalawang pagkakataon walang sumasagot at wala naman silang nakikitang anumang mali sa bahay. Kaya muli silang umalis at bumalik kinabukasan ng mga bandang four forty-three ng hapon. At sa muling pagkakataon, walang sumasagot at walang kahinahinala sa lugar. Gayunpaman, ang pamilya ng mag-asawang Wendy at Randall ay hindi mapalagay. Kaya naisipan na nilang mag-file ng missing person noong April seven, twenty seventeen ng eight fifty-eight ng gabi. Samantala, habang ang mga pulis ay nagbabaka sakaling may sasagot sa loob ng bahay, ang magkasintahan naman ay lihim na naninirahan sa loob nito. Ang dalawa ay patuloy na nagpaplanong gumawa muli ng panibagong krimen batay sa kanilang listahan ng mga bibiktimahin. Ang nakakatakot nilang napagkasundo ang plano ay ang patayin naman ang isa sa mga miyembro ng pamilya ni Johnny.
Kaya sa parehong buwan noong April eight, twenty seventeen ng eight thirty ng gabi, sa sixteen eighty-five Rambling Drive, Lawrenceville, inatake ng magkasintahan ang kapatid na babae ni Johnny at ang asawa nito na pareho nating itatago sa pangalang Maria at Mark. Sa kabutihang palad, sina Maria at Mark ay nakaligtas sa kamay ng magkasintahan, habang sina Johnny at Cassandra naman ay agad na tumakas gamit ang sasakyan ni Maria. Iniwan nila ang kanilang sasakyan sa pagmamay-ari ng lolo't lola ni Cassandra. Sa pagkaligtas nina Maria at Mark, nagkaroon ng pagkakataon ng mag-asawa na makapagsumbong sa mga pulis. At ang mga pulis naman ay mabilis na rumesponde sa tawag ng dalawa. Pagkarating sa pinangyarihan ng krimen, kinapanayam nila sina Mark at Maria na parehong nagtamo ng mga sugat at pasa sa katawan mula sa pag-atake. Ayon sa kanila, sa pagdating ng dalawang magkasintahan, agad silang pinalo ni Johnny ng baseball bat habang pareho din silang ginamitan ng pepper spray ni Cassandra. Pagkatapos noon, ninakaw na ng dalawa ang kanyang sasakyan. Kaya naman habang nag-iimbestiga, na-recover ng mga pulis ang sasakyan nina Wendy at Randall na una nilang ginamit bago ang sasakyan ni Maria. Kaya sa pagkakataon na yon, nagkaroon ng dahilan ng mga pulis na pasukin ang bahay ng mag-asawang Bjork. Sa parehong araw noong April eight, twenty seventeen, eleven thirty ng gabi, tuluyan nang nakapasok ang mga pulis sa loob ng bahay ng dalawang matanda. Pagkatapos, tumambad sa kanila ang masangsang na amoy. Sa patuloy nilang pag-iimbestiga, natapat sila sa isang silid na nakaselyado. Pagkabukas, nakita nila ang mga katawan ng dalawang matanda na parehong naagnas na. Matapos ang pag-iimbestiga sa bangkay ng mag-asawa, sina Cassandra at Johnny ang naging pangunahing sospek sa naganap na krimen. Kaya hindi nagpalampas ng pagkakataon ng mga pulis para hanapin ang dalawang kabataan. At dahil ninakaw ng dalawa ang sasakyan ni Maria, ito ang ginamit ng mga pulis upang matuntun sila. Gamit ang mga security camera sa mga lugar kung saan dumaan ang kotse, napadpad sila sa isang apartment kung nasaan ang dalawang kabataan. Pagkarating, sinubukan ng mga pulis na makipag-ugnayan ng mapayapa sa dalawa. Subalit tumanggi ang mga sospek na sumuko at makipagtulungan. Kaya napilitan ng mga pulis na humingi ng tulong sa isang SWAT. Sa maikling oras, ang SWAT ay nakapasok sa loob ng apartment sa pamamagitan ng pwersahan. Pagkapasok, natagpuan nila ang mga sospek na parehong may mga sugat sa katawan kung saan sila mismo ang nanakit sa kanilang mga sarili. Dahil dito, agad na dinala ang dalawa sa ospital upang gamutin. Habang hinihintay na umayos ang lagay ng dalawang sospek, ang resulta ng autopsy sa dalawang matanda ay lumalabas na batay sa resulta, ang dalawa ay namatay dahil sa hiwa sa kanilang mga lalamunan. Ngunit bago pa man sila malagutan ng hininga, nakita rin sa resulta kung gaanong kalala ang naranasan nilang paghihirap sa kamay ng dalawang kabataan.
Nabatay sa mga tinamong sugat, maaaring ginamit ni Johnny at Cassandra ang martilyo, baseball bat at isang butcher knife para isagawa ang pagpatay sa dalawang matanda. Matapos ang ilang araw na pagpapagaling, ang dalawang kabataan ay kinapanayam ng mga pulis. Sa pagkakataon na yon, naging matigas si Cassandra at hindi siya nagbigay ng anumang salaysay. Gayunpaman, si Johnny ay nagbigay ng pahayag patungkol sa pagpatay nila sa dalawang matanda. Sa pag-amin, inaresto at kinulong ang magkasintahan sa bilangguan. Sa paglilitis, napatunayang nagkasala ng patong-patong na mga kaso sina Cassandra at Johnny. Ito ay mga kasong homicide, aggravated assault, at armed robbery para sa pagpatay sa dalawang matanda. Ngunit ayon sa korte, hindi maaaring masentensyahan ng parusang kamatayan si Cassandra dahil nangyari ang krimen nang siya ay menor de edad pa lamang. Sa kabilang banda, si Johnny naman noong mga panahon ng krimen ay nasa hustong gulang na, kaya siya ay maaaring maparusahan ng kamatayan. Maliban dito, ang dalawa ay kinasuhan din ng kasong attempted murder at kasong pagnanakaw para sa pag-atake nila kina Maria at Mark. Noong Biyernes ng February two, twenty eighteen, sina Johnny Ryder at Cassandra Bjorg ay sinentensyahan ng dalawang beses na habang buhay na pagkakakulong na may posibilidad na makakuha ng parol sa loob ng anim na pung taon. Karagdagan pa sa hatol ay ang pagbibigay pa ng dalawamput isang taon na pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin si Aaron Naray. Kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. At magpapasalamat din po ako sa walang sawa niyong pagsuporta at panonood. twenty thousand subscribers na po tayo. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Cassandra Bjorg at Johnny Ryder. Ako po si G. Maraming salamat.